Guys, manguha tagun sa ni mulberry diray. Da diri atong sudlon kay naa diri ang daghan na sa sud. Na hilaw pa ni siya, kani siya hilaw pa na. Oh, siya hilaw.
Mulberry ito.
Ah, hilaw pa siya, hilaw. So ari diri sa sulod, musuot ta sa sulod. Ani. Dira guys, kadaghan ani guys. Aray ko. Iskot. Ari guys. Ali guys, basig na has ani ga has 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 ani guys na. Dira guys. <laughs> Kadaghan ani guys ona ah. Ah.
Oh, guys.
<laughs> Aray ko.
Oh, guys.
Naray kana. Kana mo na siya hinog guys, kana. Ah, hinog na na siya guys, murag na bayulit na naitom sa ni. <laughs> Na bayulit na itom. Aray ko. Ah, kani guys, daghan kayo guys. Matag na bitin ani si makulang. Ay kadaghan ani guys oh.
Ang layo ano. Abay, nabot na yung nado doon sa loob.
<laughs> Pasukin natin guys. Ay, ito ning bukikion. Parang ipasok natin yung ulo dito.
Pinasok yung ulo.
Huh, daghan man sana, uy. Pwede pa na. Natakot sila magpasok. Ako ay maisog man ko. Ang diri, magsud ta diri. Oh, diri oh. Ayan siya guys.
Loob ta dire.
Magsud ta diri ma maano man sila dito, mahadlok. Matakot sila magpasok. Eh. Ah, na mandaghan oh, kaso lang na natabunan sa mga dahon ah.
Nasama yung pula kasi pag may nakadikit na pula, kasama na. Pag
<laughs> Kasi baka hindi matamis.
May di ba asin-asin?
Ay.
Akin yung pula.
Andito marami man uy.
Nandito sa loob na.
Hindi lang ako.
Sa loob.
Kaso lang hindi ako mataas. Ayan ang kuha, guys. Madami guys. Ay ay.
Tama na yan.
Ha?
Tama na.
Ah, dali. Pasok, pasok ulo mo oh.
Uy, pasok ang ulo ko.
Dira oh.
Ay, yun.
Ang kunin. Ay, ay, ah. Kahirap pala mag-vlog tapos walang taga-video. <laughs> Kahirap mag-vlog nang walang taga-video. Kawawa naman tayo eh. Oo na. Oh. Bebe,
Di ako mag-video sa'yo.
Oh, wag na lang oy.
Ako mag-video oh.
Hmm? Imo mo na lang makita.
Kuha ka dahil magbibideo si Sheila sa'yo.
Ito oh. Sakto ba ni ay ano ba to?
Ariga, oh.
Iba to. Ay, parang ano na, na-overripe.
Kaya nga, ang bilis. Pag nalaglag siya, pag, ano tawag doon, yung masagi mo lang siya, nalalaglag na ng kusa. Kasi, nahinog na siya.
Wag na lang, oy.
Hindi ko naman alam na meron.
Parang sobrang hinog naman to.
Hindi ko naman alam na meron dito.
Ano na sila, uy. Nabuang na, nagnanag na. <laughs> Ah. Ito ni si Mao ni diri, guys. Ano sa man siya diri? Nakasayang sa tubig, guys, oh. Kakusog pwede man ta maligo diri, guys.
Nagkain ka na, Weng?
Mag-load ta, guys, kay ma-expire na akong internet karon. So, ganito dito sa park, pwede tayo maglagay ng mga ganito, oh. Pwede kayo makapahinga. Basta di off. Ang langgam. Ang ganda ng kahoy na ibuwak awa. Ito siya dito. Inot kay diri oh. Tambayan. Aritas 7-Eleven. Asa man tong 7-Eleven? Di adi diri. Mag-load ta kay expire na. Doon sa kabila park din yan dyan. Daghan kay mga langgam. Na mga langgam nila ay. Nara, langgam. Lupat. Ha? <laughs> Nara. Ah. <laughs> Kadaghan na sa kalsada. <laughs> Tara. Lupad na.